Sariwa pa sa alaala ni Siony ang pagkakalubog sa utang ng pamilya, kung kaya't sinikap niyang makapagtapos ng pag-aaral sa kursong Bachelor of Elementary Education, Major in Mathematics.
Nakikita ko yung needs, kaya gigets ko kung bakit kailangan naming mangutang. Naisip ko na isang paraan para makaalis kami sa ganong sitwasyon ay makapagtapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng magandang trabaho.
Nang makapagtapos, hindi agad siya nagkaroon ng trabaho. At taong 2010, nakasal si Siony sa asawang si Patrick.
Nalungkot ako kasi wala akong trabaho, gusto kong tumulong. Kumikita naman yung mister ko pero sapat lang para sa mga anak namin.
Hanggang isang gabi, nasumpungan ni Siony ang programang The 700 Club Asia.
Someone who's so anxious because you've lost your job. It's been 3 months now and wala ka pang offer.
Isa pala sa prayer nila yung sa mga gustong magkaroon ng trabaho.
You've sent out.
The Lord is making ways. May ginagawa siya para i-meet ka.
The Lord says, I'm opening the door for you now.
Kung ano man yung pangangailangan mo ngayon, may ginagawa siya.
Be happy.
Nararamdaman ko na ako yung kinakausap ng time na yun. Nararamdaman ko yung comfort, nararamdaman ko yung peace ng Lord.
Sa pagiging masugid na tagapanood ng programa, ay nahikayat din si Siony na mag-donate sa gawain ng Diyos sa CBN Asia.
Nagtuturo ng salita ng Diyos, tumutulong hindi lang espiritual, tumutulong financial, tumutulong literal talaga. Kung anong tulong na kailangan ng tao, minimit nila. Nakapanood ako ng mga Operation Blessings, Medical Mission. Nagkaroon po talaga ako ng desire na tumulong. Ano man yung binibigay mo sa Lord, malaki maliit, ino-honor ng Lord yan. Naniniwala din po ako, parang seed of faith ko na naniniwala ako na ibabalik ng Lord yung binibigay ko ng siksik, liglig at umaapaw.
At matapos siyang magbigay, pinagpala siya ng Panginoon. Natanggap siya bilang public school teacher.
Ang Lord ay faithful sa lahat ng tao dahil sa kabutihan ng Diyos at dahil sa bunga ng pagbibigay sa Lord, sa ministry ng Lord. Nakikita ko yung provision niya, yung bunga ng lahat ng itinanim ng mga nakaraan.
Sa ngayon, unti-unting namay ni Siony ang tagumpay. Nabayaran niya ang utang ng pamilya at patuloy na sinusuportahan ang kanyang tatlong kapatid sa kanilang pag-aaral.
Naranasan ko ang tagumpay ng Diyos dahil siya ang may hawak ng tagumpay, dahil sa kabutihan niya at dahil sa lakas na binibigay niya sa akin sa araw-araw.